Sa pagpapalawak ng serbisyong totoo ng Kapuso Network, higit pang pinalakas ang G M A Bicol. Ang G M A Bicol ang dating G M A Naga na mas pinalawak ngayon ang sakop. Kahapon po ay matagumpay na ginanap ang inagurasyon ng bagong gusali ng istasyon sa Naga City. Ito ang magiging sentro para sa pangangalap ng balita sa buong Bicol Region. Ginanap din ang presentasyon ng news team ng naturang regional station. Dumalo sa nasabi ng selebrasyon ang mga V I P ng G M A Network, kabilang sina Ricky Escudero, Vice President ng Regional T V, si Larina Amores, Assistant Vice President Regional News and Public Affairs, Oliver Victor Amoroso, Assistant Vice President for Sales and Marketing, at Engineer Elvis Ancheta, Vice President for Transmission, Regional Engineering Department.
Very intellectual ang, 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 ang mga Bicolano. Earlier on, doon namin talaga nakita there are big concentration of universities dito sa Bicol, Legazpi and in Naga. They're very intellectual, very interested in news, highly politicized, uh, very socially aware. So, ang Baretang Bicol, ang hope namin dyan is uh, mabigay sa kanila ang tipo ng balita that G M A is known for, yung walang kinikilingan, walang pinoprotektahan.
Naroon din ang Kapuso Singing Group na La Diva. Bukas, isang Kapuso Day ang gaganapin sa Legazpi City bilang bahagi ng pagbubukas ng G M A Bicol.